For today's video mga kasangga, mga kasolid Lubao, kami nga po pala ang Solid Lubao Organization na may S E C permit, B I R permit. Kompleto po tayo ngayon guys. Susugod po tayo ngayon sa mga kababayan natin dito sa Lubao, Pampanga. At syempre, kasama natin si Kuya Cesar Chongko na isa sa mga P W D pero tumutulong din sa mga kapwa at nagbo-volunteer din. At syempre guys, susugurin natin yung mga kababayan natin na P W D, mga senior na may pangangailangan. So yan guys, you must watch this video, subscribe and follow my Kasangga Vlog and my Facebook post. At ito nga po pala ang una nating nasugod ngayon sa Solid Lubao, si Nanay. Pakinggan po natin ang kanyang panawagan. At syempre, bukod sa kanyang panawagan ay nabigyan po natin siya ng konting grasya na pagkaloob sa kanya. Nawa nanay ay kagalingan ng ma- makamit mo upang makapagpatuloy ka sa iyong buhay. At syempre yan po yung mga naggaganda, nagwagwapuan nating mga uh, volunteer member po ng Solid Lubao, yung iba po officers, yung iba po uh, Team Sugod, yan may mga kanya-kanya po kaming team.
Para may Tama muna ka rin.
Kaway kaway guys!
Hello! Sa bukid walang papel, ikuskus mo sa pilapel.
Uy, kiss, kiss, kiss mo! Uy! Malama ka trenta mo.
Ah! Dusap, dusap. Mga... Karin niya pa pala. Akala ko mamiro ko.
Uh, nay, nanong, nanong panandaman nyo, nano pong sakit nyo po ngayon?
Dak dakal ko rugo sakit ining liver cirrhosis daragul ining atyang ko.
Sabihan mo na yung atyan mo. Sabihan mo.
Nga po.
Kaya mag-insulin ko.
At diabetic kayo rin po na eh.
Ora tanguya to yala mga lati kining lalamunan.
Opo. Pero siyempre mumuna yung dili nga pong Ginoo po yung number one na maging panuluta mo po. Ano man yung pagsubok kadaratang kay katamo, number one nga pong Ginoo. Kasi kami pong Solid Lubao, kambe na po nin kay kaming
Mm.
Kay founder ni Beth, Ma'am Beth Macbral.
founder. So, nung anong ayabot at ayag yun ang isa, yayabot mi po. Kahit at sukay po kay kaduluduluan na po ning Lubao,
Mundo.
Wa.
luluban niya po. Eh.
Iba na kayo saan?
Kaya ako rin po, tikong problema kay puso, likwa na ako punitang jowa ko. <laughs> Joke. Joke mo po, joke mo.
Hi, classmate!
Ay, alike.
Alini.
Kilala niya kanyan din. Dep, kilala mo din eh.
Okay. Thank you din po.
Hoy, nasa ko dalang ko na na.
Okay.
Po ka rin Solid Lubao. Mayat mayat kung matakala salamat po
Ano po? Ano po founder?
Thank you po.
Oh, salamat po kayo. Salamat po.
Nano po nga sabi po kay Solid Lubao?
Ay, okay, okay, okay.
Kayong binyedang kay Grasya po kay kayo.
Salamat.
Ayan.
Ay, salamat, love, love. Ay,
O, salamat, love, love ka na.
Oh, sablab. O yan po. Salamat po kano ang lablaban ng nanay. O sige, may pabak po.
O, sige.
Uh, sana po galing kayo po. Tanga, may pabak po ne. Kami po rin kay Solid Lubao. Kambe na pong Ma'am uh, Madam Beth. Aya po, ampori Tito Fren, Efren, uh, Solid Lubao po, inabutan na kayo pong dita ka Grasya. Sana po maging masaya kayo. At ano po yung nga sabi yung message po para kay Solid Lubao?
Ay, salamat po tayo.
Sino din nga?
Nervyos ang pong sakit mo naman.
Ano
May meging dahilan
Ulila kanyan din eh.
Hindi po. Kaya pa mo po, seven years siya pa.
Kaya nga kampo mama.
Hmm.
Dino biya pang caregiver, ay tan, babysitter.
So, ngini,
Kaya pa mag-aral da rugo niya makapag-aral.
Mag-picture,
Liwas-liwas kaya po kayong bapara dara ni kay rugo. Makipaningat lang, managtalbalatong lalo na rugo itang ating na.
Nano mo na ko eh.
Ah, tatang rakapatag.
Panguna ka. Extra ko.
Kilala mo ko?
Kabalo, nagningi ko.
Oya.
Kabalo na ako yan.
Ako, ako.
Kabalo din eh. Kaya kabalo na ako yan.
Yung kasiping mo po nang. Nang yung kasiping mo nang.
O yan, di ka Efren. Kilala na yan.
Aligi.
Siping na rin, muli, kanitang panahon na ni Nela ba?
Efren, uh, makanpa, anak ng Man David.
Ah, hindi.
Wow.
Nay, uh, good morning po ne. Kami po rin Solid Lubao, Sugod Lubao, Sugod. So yan, uh, Solid Lubao po, yung founder po, yung kapatid na pong Tito Efren, ni Madam Beth McBrown. Baloya po ito, nenang.
Kapatid na yung ka Efren.
Opo, ya pong, ya pong founder mi at the same time, ya din po yung sponsors tamo ka rin pamyeda po. O, ngayon nano po nga sabi yun na ikayo metong kayo kareng sinugod na ning Solid Lubao.
Dakal po salamat.
Nay, maya pabak po, ah, nano kayo po lagyo?
Merlinda.
So yan po ay kami po rin Solid Lubao, so good po at uh, kambe na po ni kaya kaming founder, Madam Beth uh, McBrown, at uh, Tito Efren, kayang kapatid. Uh, manabot kami pong dita ka grasya pagkalubda kay kayo. Ngayon po na ano po nga sabi yu, kaya kaya kayong uh, kaya kaya kaming uh, pamang bisita kaya kayo.
Maraming salamat. Manyat ang salamat ang founder.
Sa founder po, pasalamatan tayo po.
Madam Beth.
Madam Beth.
Ma'am Beth.
Oh, salamat po, madam.
Opo, yan po Madam Beth, ah, pasalamat lang po kay kayong uh, pagkalub. At sana dakal tapaso pa na nang sa lumaban tamo po ne. Sabi na po pakiw kitang kantana, para sa'yo ang laban na to. Para sa'yo ang laban na to. Di ako susuko. Everybody, ibibigay ko sa mundo. Para sa'yo ang laban na to. Tsaka sabi na pong Mike Enriquez, hindi namin kayo tatantanan. <laughs> Kaya pabak po na. Enjoy po.
Yan naman ang cycle.
Ano, ano, abitan mo na, abitan mo ken. Ay.
Hello, Nay. So, pakilala kami po, Nay.
Ay, ang may pwesto yun tayo.
Kami po yung Solid Lubao, ne. Solid Lubao po.
Kaya kayo.
So good, datat ngeni. Kaya but mi po yung grasyang pigkalob na po ng Solid Lubao kaya kayo.
Ay!
Nay, nano nga sabi yun, Nay?
Tama na, alis ka dyan.
Dakal na salamat
Dito muna dyan. Kunin mo yung nasa garapan natin.
kay Solid Lubao.
Ngeni, kumusta kayo po ngeni? Kaya paano?
Oy, oy ni po. Mag-nice now.
Wapin po eh. Siyempre, Nay, nay mangis na ako dapat. Opo. At least lalaban tamo po kay biyeta mo.
Magkasakit siya kanumanis.
Magkasakit.
Saka, ma- may pula akong mata. Puro kay pamagdahil kay sakit.
Opo. Opo. Pero siyempre, kailangan lagi tamong maging kay.
Oh.
Ma fighting. Fight na niya kasi nang.
Fight, fight, fight.
Kailangan tamong lumaban dahil uh, dakal palulugod kaya katamo. Hanggang atsuya po'y tatay. Ay nako paboren yan. Ang pore nga anak, ang pore nga po po. Ayan ang, tas mga dita mo po. Number one niya po ito.
Aw, number one.
Opo. So, dapat po laban na eh.
God is always ready to fight.
Pasalamat ka kang Founder Beth.
Mm-hmm. Pasalamat kayo po kang founder, kay kaming founder.
Fight lang.
Madam Beth, Madam Beth siya po lagyo.
Mm, Madam Beth, salamat po kay ning binigay.
Mm.
Dakal po salamat.
Ano po.
Dakal ko pa po ako sa sopa.
Opo. Salamat po. Ayan, God bless po na.
Namin. Saka nagpunta kami. Ay, sorry.
Ayan, so.
Ay, mo ko kilala. Anak na akong dalo.
Dulo.
Ah, abe, abe, nakaking kaya na kita kilala.
So ayan na, on the spot po na may visit kayo kay Solid Lubao. O, nano po nga sabi yun na may ka-blessing tangeni.
Dakal-dakal salamat do. Aga nakada ko na nabi na. Ne.
Nga po. Kasi dakal po lulugod kaya kayo. Kahit ala pong lulugod ka ako.
Ay, ako kaluguran da kayo nga.
<laughs> Ah, salamat po nung kaluguran nyo ko po. Halos nga ni.
Talagang iugat pa mga yan.
Di na na akong blessing ang makabamdi.
Laban lang, laban lang.
Opo, ba't po kang kayan, kang Madam Beth
Ning kay babo.
Pasalamat ka, Ma- Madam Beth.
McBrown. Pasalamat ka po.
Hindi.
Pasalamat ko po.
Madam Beth, salamat po ano. Palta ko kayo.
Dakal pong dakal salamat, Madam Beth.
Beth.
Opo, yan. Like, thank you po, Naya.
Di na na kang makabamdi.
God bless po.
Ah, picture tapa ka nga akong mar...
Opo, salamat po. Picture tamo. Okay, uh, good morning po, ne. Uh, inanak na ko po palang Tito Efren. So, yan, Solid Lubao. Grupo na po ni kayang kapatid. Panimuna na po Madam Beth. Ang sabi yo, kuya, yung blessing. Ba't kang ninong? <laughs> Apo kay kayang kap ninang.
Salamat.
Ninang Beth.
Oo, oh, ayan. Ayan, puro talaga ng tao.
Ah,
Ah, yung Solid Lubao po, Nay, metong kayo ka rin nga pili na, di ba?
Balantakan.
Lubao. Pero ikaw yung nga pili na. At syempre, kambe na po ni kay kaming founder, Madam Beth. Uh, nano po nga sabi yun?
Tang Ma'am Beth.
Maraglo, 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 salamat. Lalo na rin ang tao nga la.
Yes.
At kinain na kang Mang Edwin po. Ay, tita.
Kinain na ka pong
Kong Edwin.
Bisan kayo ito.
Uh,
Halika po, Nay. Ilan na ka po ba?
Senta uno.
Ay, akala ko ito tamo, Nay.
Ah, di ba?
Yang direct mo kay, yung Solid Lubao.
Hello, ah, uh, ngayon po, uh, kaya ba tayo Kuya Simon. So, Kuya Simon, pasibayo, uh, pisyala na kami Solid Lubao. At pagdamutan mo na, nagrasyang pigkaloob na po ni Solid Lubao. Ano po nga sabi yo? Kaya kaming founder, kang Ma'am Beth, ang po kayong Solid Lubao. Laban mo na eh, kuya. Basta hanggat huminga, patuloy tayong mabubuhay.
Mm.
Hanggang merong grasya, merong pagkakaloob, lagi namin kayo binibigyan. Hanggang may pag-asa, may buhay. Kahit na wala ng pag-asa nung, nung ex ko. Okay lang yun. Basta
Thank you.
Oh, kahit wala ng practice ito.
Oo.
Ayan guys, nandito po kami sa, sa Public Second Lubao kay Nanay. Ito po ang kanyang sitwasyon at uh, kahit di po siya makapagsalita, pero alam naman po natin mula sa kanyang puso ay nagpapasalamat po siya. Kota na kami. Ayun guys, Madam Beth, sa pagtulong mo sa mga kababayan natin, kabalentakin ng Lubao.
Ka talaga. Mm-mm.
Ay, kayo po, nano po nga sabi po tayo.
Ah, Manarbeng, kayo po.
Oh, sabi ko, nakasalamat kayo kayo. Kung ano, ay, ano nakuha banggit lagi, ulit na kami.
Apo, apo. Ah, solid, solid Lubao, ah. Solid Lubao.
Solid Lubao.
Oh, yan, salamat ko kayo kayo. Kanya kanya, miras kayo. Ano din, dahil may asawa. May karelo, baka eh, kung meron siguro kayo.
Opo, opo.
Kuya na, kuya na.
Kikatamo pong founder.
Ah, founder, Madam Beth. Kang Madam Beth.
Kayo naman po Founder Beth. Pasalamat ka din.
Salamat. Saka po salamat.
Ma'am Beth.
Salamat.
Sige po, dakal po salamat. Bye.
The best siya po tatang.
Ala lang kapalit, ala yung kapalit kaya po nung halimbawa ngagkay kay po.
Pangadi mo, pangadi.
Pangadi, lalo na yung founder, yung magkay.
Ay, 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 pumanyan pag uh, pagkapalit.
Oh.
Jack palit na ako po nito tao.
Ay,
Ayan ka na naman.
Wala pong merienda.
O yan guys, metong yung kabalenta mo. O yan, uh, P W D. Ikit yun naman po yung kayang sitwasyon at ngayon dinalo tayo naman po kahit at po kayang malibliming kayang tuknangan. O yan, akit yun po ingiti, yung tawa sa kanyang pag, uh, yung hindi niya po akalain na may bibisita sa kanya. So sobrang tuwa po niya at talagang overwhelmed sa kanyang uh, kapasalamatan sa ginawa po natin sa kanya ng Solid Lubao.
Up.
Nandito mo kayo.
Yung solid na.
Talaga.
Ah.
Medna kaya kanya ka.
Ah, uh, Kasolid Lubao, ang po kang Madam Beth, at niya pong panawagan ni nanay kay katamo para kang kayang asawa. Nay, nano po yung kaya kayong panawagan po?
Diabetic yan po yan. Yan pong kayabe, yan pong mister ko, atin niya pong pangindaman keng bitis.
Pakikay na po.
Masakit siya po, maluwat mo rin masakit na keng bitis. Ngayon nga opera-opera niya po.
Kanya, sugat.
Kanya anong at malyari po, manyawad ko po sa ketang bitis na.
So, atin niya po kanong sugat na eh, gagaling.
Atin niya pong sugat, kaya tatayap.
So, nano pong sabi na po ng doktor pa, para milako ya po ita sugat ng ita na.
Um, manulo ya po. Wala hanggang ini po, ila na pong
So,
Bano.
banuang manulo. Uneng ana nang mibalik ya, ana nang aliya. Hanggang ini po, ay, mibalik na naman po ita sakit ng ita.
so, uh,
Yung bitis na mangalbagla, may kasugat ya lalang talampakan.
Mm.
so ito po ay tayo balo po nun ano itang komplikasyon na po kita sugat na.
Ngayon oh, ngayon po, nung ating pong masanting gawan, adong po sana na, adong po sana na mauli ang masalisin.
Yan po na
O ito na mo.
ito po, uh, Madam Beth and Kasolid Lubao, karel pong kabalenta mo natin ginunto ang puso, sana po aso pantala, king karelang panawagan.
Ano, oh,
Uh, malatiya man amount, maragulya man amount, pasagaling na po kang puso yu.
oh.
Uh, pisopan-sopan tala po. Dakal po salamat.
Dakal mo na po salamat.
Uh, pagalingan po kay katamo.
Ah.
Oh, dakal na salamat po.
God bless.
Ayan po, uh, oreni po rin kita kabalenta kining Lubao on the spot po nga uh, ikit tala kining kay at i tatay po blind niya po.
Kaya tayong netong bulag niya. Opo.
Mal- Pila na ko pong banwang emanakitang?
Five years na.
Five years na po. So yan po, miyasawa la po at uh, taga-Kalangain la rin po talaga o nangeni manok nangan la ketang control. So on the spot po na miyabutan na pong grasya. So nano po nga sabi yu kay Solid Lubao?
Salamat po sa binaya pong grasya sa amin.
Opo, yan. So tay, uh, atin pa rin pag-asa na tay.
Mm.
At least dyan nga kamanakit ngayon ni tay, ating ka pa rin liwanag na umiibig sa'yo. Ay! Eee! Kikiligay nanay, oh. Ating panay, ating panay.
Atin po.
Ah! Yee!
Siyempre, alagaan ko po siya para po siyang...
Oh, kiss pa mo, nay. Kiss. Kiss pa mo. Kiss. Yee! Sana all!
Alagaan ko po siya habang pong hindi maulan na.
Alam, mangis ka ako.
Sige po.
Salamat, God bless.
So yun nga mga kasolid, mga kasangga, marami pa po kaming mga pinuntahan na binigyan ng tulong na hindi po natin nabidyoan or napicturan. Pero siyempre, importante po sa atin ay naabutan po natin sila na kahit dis oras na po kami natapos, importante yung experience na makatulong, makapagpasaya ka ng tao. Grabe. Ang saya-saya, memorable experience po ito sa grupo po namin. At ang grupo po ng Solid Lubao ay patuloy na tutulong sa abot na kanilang makakaya. So yan, natapos na nga po namin. Siyempre guys, ito na yung pinaka-favorite part ko, favorite part namin lahat. Ito na, sugo!
Diyos ko, Mabi. Ayun pa.
Kaya na kung Tagalog, ito gawa dapat ng video.
Ah, eh, pa ako kanina, nanong gewara ka ako. Ah, maka-uniform ko ba mo ako? Ay, kami ito, okay?
Dapat pa ito ako ng video. Ako din kayo.
Aray ko. O, mag-hi ko pa mo. Mapower ko pa atake kayo. Diyos ko, eh, no makapakibat to. Ay, po rin miglago-lago. Deng malago kung kasolid.
Tinola pala si Mami, bebe.
Tinola sigang, ating ken, pirito.
Ora ng saging, ating saging Kenny, ora tang pamangan saging.
Eh, papaya yan sayote.
Kaya karakal papaya.
Eh, na ako makakaya kung di. Eh, na ako may lukit po ito, mabarayang papaya, boss.
Kaya paluto na no yatang nanay Leti itong yad ng talungan.
Ayan po yung mga do. Susunod ka nung magkaya pang kalami.
Nasa bono yan.
O yan, kabalen, syempre, kaya rin na rin kaya kaming pamanyo. Good Diyos ko, late na po ni panapon yan, ken kay pamingan. Pero okay mo po ito, importante, may kapagpasayata mo guys. So yan, subo ng subo, ing danupan. May ngaranop kami guys. Pero nakanyaman, sinobra kay po kabsi. Meg-enjoy at dakal-dakal salamat. Solid Lubao, the best!